Ayan. Muli namang nakaligo ngayon sa, sa isang maliit na pool. Ito yung pinakamagandang pool na pinapasyalan dito. Tingnan mo mga idol. Sa ilalim ng kuweba. Nandun ang galing yung mga malamig na tubig. Siguro sa kabundukan to dahil at tingnan mo sa taas. Kagubatan na dun, oh. Nakapalibot na yung gubat. Pero dito, nandito yung malamig na tubig. Sa lalim. Dito nang galing yung tubig. Diyan, sa ilalim na yan. Kaso lang, hindi tayo pwedeng pumasok dahil alam na yun, bato. Parang mahuhulog na. Tingnan mo to. Parang nahuhulog na siya. Kaya atras tayo dito. Ah, dito lang to. Isang maliit lang to na parang swimming pool. Yung maganda nito kay sariwa na tubig. Talagang pwedeng isaing ang tubig dito. Pwedeng sabaw sa sinaing. Ah. Gandang pasyalan to dito ngayong summer. Kaya ngayon tag-ulan pa naman. Kaya wala pang mamasyal dito ng marami. Ewan ko lang mamaya kay kami nauna ngayon dito.